Hi, good morning guys. Nagpakain ako ng aking alagang kalabaw po. Nagbakiro ako ng kalabaw namin na turo. Kasi pag hindi bakiruhan mga guys, ma hindi yung mabubusog. Kasi kung kunti lang mga pagkain dito, pag bakiruhan ng kalabaw sa mga mararaming mga damo para mabusog po. Ayun. Yun po, uh, galing po kami sa aming farm. Eh, mamaya ay magtrabaho kami sa aming farm po. Ay, hello. So, punta po ako sa aking alagang kambing. Yung alaga kong kambing po mga ka-farm po. Hindi nakatawid sa tawidan ng maliit na sapa. Yun. Panay mi, mi. Si hindi makatawid. Yung pong dalawa, yung ina nila. Yun ang ina. Katawid na ang isa, hindi nakatawid oh. Nahirapan sa tawiran ng kawayan na tawiran. Madulas kasi umulan kagabi. Yun. Mi! Ami! Mi! Yung maliit na anak niya. Oh. Yung isang mag-ina. Ami! Mi! Buhatin ko na to. Para makatawid. Yan. Yan. Yan po guys. Buhat ko. Sige, tawid ka na doon ka na. Sige. Shh. Yung isa naman. Si natatakot sa tawiran ng kawayan. Madulas kasi. Buntis pa naman to. Mi! Oh, muntik na mag-anak ko. Mga farm. Yan. Na. Yan. Yan po. Tawid na to. Kasi inalalayan ko. Tawid na, tawid. Tawid, huwag kang matakot. Tawid. Tawid, sige. Tawid, yan. Okay. Tawid na siya. Shh! Shh! Okay po. Tapos na po. Pupunta na sila sa kanilang mga kasama. So, ako naman, punta naman ako sa trabaho namin sa farm. Bugas kami ng sitaw guys. Okay. Tingnan nyo po ang dadaan tayo mamaya sa tanim ko nga mga mga upo.
So mahirap dito daanan guys. Kasi ang akyat na daan paakyat. Punta sa farm namin galing sa kabila. Kasi punta ako doon. Mga hayop namin, mga kalabaw. Kalabaw at saka kambing doon ko nilagay. Sa kabila naman mga farm namin. Hapo! Exercise talaga. So malapit na po yung farm natin na upo. Mga ka-farm, na nyo po yung makapal sa taas na green. Yun tanim kong upo. Yan. Tanim namin na upo. Sus. Ginuyod na oh. Dahil sa bunga. Tumba. Yan ang lalaki na talaga. Farm. Yun mga farm oh. Still damage. Yan ang lalaki. Tumba yung kawayan na bugsok namin. Kayanin. Si gabok na to eh. Sala talaga. Ang dami naman bunga. Yan. Dami talagang bunga. Yan mga farm. Yun. Dami oh. Kabila. Lawak pa naman to. Farm. Medyo malawak-lawak to. So may saging kami itong tinago. Pinulot ko. Yun. Ito na. Lakatan farm. Mga ka-farm, lakatan to. Sarap nito. Inin oh. Yun. Yung mamaya na tanghali kainin iba. Yan. Kain tayo mga ka-farm. Sarap talaga sa bukid kasi maraming mga makakain. Pag marami kang tanim. Yun ang upo namin. Oh. Tingnan nyo po ang upo namin ha. Kung gaano karami ang bunga. Yun ang upo namin. Ayun. Takbo tayo sa pinakadulo kung ano talaga, kung nabubunga ba. Ang daming bunga po mga ka-farm. Hmm. Ang lilim sa ilalim, walang init. Tanghalin tapat, walang init dito. Marami. Tagos-tagos sa mga bunga. Hmm. Ang sarap ng saging lakatan. Kain namin. Yun mga farm. Dito konti pa lang si maliit na bunga.
Dito naman ako makita uh, maraming bunga naman sa kabila. Ayun. Mm. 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 Mga bunga-bunga talaga. Mm. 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 Sabi ko. Mm. Yun. Yun. So nakita naman yung productive ng upo. Ang pinaka main production upo. Yun. Bunga na kayo talaga. Mm. Mm. Tignan nyo po ha. Mas kumpiyado kayo paulit ba? Ikot-ikot tayo dito. Daming bunga. Tayo mga porsyon na hindi na buhay yung upo. Saka mga porsyon na maganda ang buha, ang kanyang tubo. Oh, tingnan nyo po. Tingnan nyo po. Ayun, bunga talaga. Yun. Pihan din eh. Kailangan talaga itong spray. Yun mga ka-farm. Ang ganda. Yun. So, thank you. Bali oh. Thank you. Thank you very much. Doon sa kabila naman namin, mga tanim namin ang palay doon. Yun po. Tingnan nyo po ang area nga production. Productive area. Yun. Palaya naman simula pala magbunga. Pero mahaba ang bunga, malaki. Lalaki ng mga bunga. Ayun. Yung sitawan namin, mga farm. Bila naman sitaw. Yan. Iba yung mga bunga kayo nakikita. Yung patubig namin. Nakalagay dito ang mga drums para, para sa pagdilig at spray ng aming mga pananim dito. Yun. Yun, ang ganda tingnan, no, ng aming ampalaya. Yun, kunti pa lang bunga kasi simula pa lang to.